Posible raw umabot ng daang milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyong Goring sa Cagayan.
Bukod sa pinsala sa agrikultura at infrastruktura, nalubog din sa baha ang ilang paaralan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Hindi pa man nakakabangon sa epekto ng bagyong Egay, ang bagyong Goring naman ang naminsala sa lalawigan ng Cagayan. Sa tantsa ni Cagayan Vice Governor Mevin Vargas Jr., aabutin ng daang milyong piso ang halaga ng pinsala.
O sa ngayon po ay nagko-collate pa lang po tayo ng mga datos na ipapasok po ng mga iba't ibang departamento katulad po ng social welfare, ng agriculture, pati na rin po yung mga houses that were damaged nito pong bagyong Goring. Pero ang estimate ko po, sir, abot po ulit ng mga daan-daan milyon, sir, katulad po noong dating bagyo po ulit na Egay.
Nagkaroon din daw ng landslide sa isang barangay sa bayan ng Gattaran. Maswerteng walang nasaktan dahil kaagad napalikas sa mga residente. Isang casualty na ang naitala sa pagtama ng bagyo. Natagpuan ang bangkay ng isang lalaki na lumulutang sa Amulung River. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan nito. Samantala, bagamat mas maaliwalas na ang panahon, suspendido pa rin ang klase sa Cagayan.
Sinusubaybayan naman po natin sa news yung declaration po ni Gov. At nag-declare naman po siya as of yesterday na wala pong pasok. Kaya minomonitor rin po natin ngayon dahil yung mga iba pa pong mga classrooms ay ginagamit pa rin po ng ating pong mga evacuees as well as yung mga ibang classrooms pa rin po ay hindi pa rin po nagsasubside yung tubig yung mga ibang paaralan.
Kabilang sa mga paaralang lubog pa sa baha ay nasa bahagi ng Baggao, Gattaran, Gonzaga, Amulung at Ballesteros. Sa ngayon, namamahagi naman daw ng relief goods at basic commodities ang LGU at provincial government para sa mga residenteng nananatili pa sa evacuation center. Tuloy-tuloy rin na magagamit ang Calamity Fund ayon kay Vice Governor Vargas, kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity sa lalawigan. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.